Sa likod ng bawat ngiti ng isang bata, may magulang na tahimik na nagsasakripisyo. Sa lente ng sakripisyo, ang tatay at nanay ang unang bayani ng ating buhay. Nagtatrabaho ang mga tatay ng lampas sa kaya, para mas malaki ang pangarap ng kanilang anak. Ang mga nanay, pasan ang mga responsibilidad, trabaho sa bahay, pag-aalala, at walang tigil na pag-aruga, para maramdaman ng pamilya ang seguridad. Bawat gabing puyat, bawat luha, bawat pangarap na isinantabi kapalit ang kinabukasan ng kanilang anak. Madalas, hindi sinasabi ng mga magulang ang bigat ng kanilang sakripisyo. Ang mga damit na hindi nila binili para sa sarili, ang mga pagkakataong hindi nila tinanggap, ang mga pangarap na iniwan nila. Ang tawag dito ay pag-ibig na nagsasakripisyo, isang uri ng pagmamahal na hindi nagbibilang ng gastos, kundi ng ngiti at tagumpay ng kanilang anak. Sa lente ng sakripisyo, ang pagiging magulang ang pinakadalisay na anyo ng pag-ibig. Hindi man nila palaging masabi, bawat sakripisyo ay tahimik na pangako, ibibigay ko ang bahagi ng aking mundo para maging buo ang sayo.